Yun mga kabel, good afternoon, good afternoon. At anong oras na ba? Teka, check ko lang sa relo natin kung anong oras na. Ayan, 5:55 na ng hapon mga kabel, yan. Tapos na rin tayo magpakain ng mga ibon yan. Medyo may tira-tira lang ng konti. O, ayan. Ito yung lima nating mga young bird mga kabel. Oh. Ayan, mga south yan. Pero yung isang kulay green dyan na singsing, teka, open natin. Ano yun? Stock yun. So, anak yan ni Peter Maselan, yung kulay green ng singsing. Then, yung kapatid niyan is nakal natin kasi punong-puno ng bulutong sa mukha at saka sa puwitan. So, parang nag-going light na siya. Kasi ako pagka gusto ko, kapag naglagay ako ng ibon sa flyer natin, gaya dito, gusto ko malalakas na silang kumain at hindi mahihina kasi para wala tayong pagsisihan pagdating ng araw. Hindi naman natin po pwedeng ilagay dyan yung may mga sakit kasi pagdating ng karera, gagastos lang tayo. Yun naman pala, wala din mangyayari. Kaya gusto ko healthy. Magbi-breed na rin lang tayo healthy. Pero yung bulutong nila, natural lang yan sa mga young bird. Mas gusto ko pa yung ganyang young bird is may o maaga sila magkabulutong kaysa sa naka-derby o naka-training, doon sila tatama ng bulutong yan. So itong nakadilaw na singsing na yan is PHA MacArthur. Ito, kung hindi ako nagkakamali, anak to ni Pula at ni Peter B. Yan ang kapatid niya, ayan, yan yung may white plate na yung kulay blue. Yung kulay blue na yan, na singsing na yan is PUF. Then eto naman is anak ni Wana. Yan, anak ni Wana yan. Anak ni Wana to. Itong checkered na to na may ano, may bulutong din sa bandang mata. Ayan, kulay dilaw ng singsing, violet. Combine ng BBC yan, South. Tapos ito yun nga, yung green nating singsing, ayan yun. Nako, commercial lang yan kasi yan medyo ano na yan, stock na natin yan. Pwede rin ilipad yan. Inbreed kasi yan kay Peter Lambe at Peter Maselan. Then eto naman, ayan. Itong isang to, simple lang. Yan yung huli nating batch ng BBC winter. Ayan o, gray yan, ang gray, ano, gray pa. Oh. Ayan. Yan yung huli nating tuturuan. Ayan, mga healthy naman sila talagang may mga bulutong lang mga abel. Then dito, ayan, nakapisa na rin tayo dito kay dito sa dalawa. Kay Vicente Ngo. Yan, kay Vicente Ngo Peter. Ayan, ang ganda. Wow.
Nakadalawa na naman tayo. Kasi yung unang anak nilang dalawa, kasi batang-bata to mga abel eh. So yung anak nila is naging healthy naman. Halos kabatch lang neto. Yun nga, yung dalawa niyang kapatid o dalawang anak neto, yun nga, is nakal din natin. Dahil nga, super duper bulutong talaga. As in talaga, bulutong. Wala tayong magagawa. So ito, yan yung Peter Macela natin. Ay, Peter ano? Ay, huwag mong patayin. Ayan. Peter ano natin? Peter Vicente ngo. Ayan. Then dito naman, sa kabila, eh wala pa. Crack pa lang yan. Crack pa lang yan, oh. Yan. Si Peter Malapot. Tapos si Juana. Then dito, yung egg nitong dalawang to, kasi magte-third clutch tayo, ang ginawa natin is pinasiter lang muna natin kay Litar. Ayan, kay Litar na yan. Kay Litar. At kay Victoria Secret. Ayan. Pero ito na yung anak ni Victoria, first clutch. Ayan, ang ganda. Alam ko ano to? Ito may white plate to eh. White plate to ito. Ano to? Ano ba singsing nito? Ay, yung kulay blue. Kulay blue singsing niyan, mga kabel. PUF South. Pero dito sa mga yan, mga nakaseparate pa rin yung mga breeder natin dito, mga kabel yan. Yan, mga breeder natin. Naka-separate pa rin sila. Then dito, may papakita ko sa inyo. Nakapisa na tayo kay Peter. Miss Peter. Ayan, naka-Peter na tayo. Nakadalawang papisa na tayo kay Miss Peter. Ayan, oh. Then ang asawa niya is si JP. JP Inbred Vandenbroek. Ayan, nakadalawa tayo. So ang singsing niyan is kulay blue. PUF. Kasi wala na tayong singsing na ano eh, ng BBC. Yung mapipisa ng, paano to? Mapipisa ni Peter B at saka ni Pula, yun yung lalagyan natin ng BBC. Yan. Ayan, oh. Hindi natin alam kung checkered sila pa parehas o blue bar. Yan. O dark check. Oh. Ganito kulay. Si JP. Ayan, oh. Ganda. Solid sila. Ayan. Then ngayon, ngayong araw na to is Friday. Ikaarga natin si Miss Rigor. Si Rigor, ayan, oh. Ito yung mga kak natin na inilagay muna natin dito kasi para hindi sila nagbubugbugan doon sa loob. Kasi si Rigor kasi hindi masyado makakain dito pagka nandyan yung mga barako. Ayan, oh, tumataas siya, oh. Ayan, ikaarga natin si Rigor ngayon sa last lap ng TGRC ng Santa Ana, Cagayan.
Galingan mo ha. Galingan mong ibon ka ha. Hihintayin ka ni Dugyot. Then dito naman, ito yung isa nating ibon na nakapwesto ngayon sa fundraise. Ayan. Ayan, ito, to. Paliparin natin. Yan. Ito. Yan. Murder na si Shopee. Yan. So, ito, yan yung ano natin, Vicente Ngo, Peter na may pasok na litar. Ayan. Asawa niya yan, si Peter Maselan. Ayan, oh. Yan yung nakapwesto kanina. Naklak natin to. Kaso pang 11 lang ata o pang 12 sa pooling. Sa Lupao, Nueva Ecija. Then bukas isasakay din natin yan kasi second lap fundraise na natin ng PUF. Hindi ko alam kung saan banda. Alam ko Pangasinan ata yun eh. Kaso nga lang ang nangyari dito, naglaglag ng isang bagwis. Ayun oh. Naglaglag. Kaya medyo bumagal. Pero okay pa rin. Pasok pa rin naman sa top 15 yung ibon natin sa pooling. Sinubukan lang natin yan kasi hindi natin naikarga ng San Jose Nueva Ecija, nabubulol pa. Kasi nga, nung kasalukuyan ng basketing ng San Jose, umuulan mga abel, kaya hindi na ako nagkarga. Then, eto. Ito yung pinakaabangan natin sa Sunday. Lipad doon, lipad, lipad. Huwag ka na dyan, lipad ka dyan, yan. Yan. Good luck kay Regor. So, nagawa ko na yung part ko. Ikaw na bahala, Rigor, ha? Kasi, kinalulungkot ko nung nakaraang last two laps o nung Kabugaw, kasi hindi siya nag-clock. Mag-alas 2 yung cut-off, ang nangyari, alas 3 siya dumating. Malakas yung ibon, na wrong way lang. Sobrang hard race nun mga abel, kaya nahirapan. Pero nakauwi pa rin yung ibon. Kaya ngayon, pupustahan natin si Rigor ng mga iba-ibang kategorya. Bahala na si Batman. <laughs> Tiwala naman ako sa kanya. Pero mas mahirap yon kasi ang karera namin is diretso kami ng kaliwa. Then ang last lap namin is kanan. Wala kaming training ng kanan eh. Santa Ana kagad. Kaya suntok sa buwan ang pauwian nun. Depende na lang kung may mga kasabay na magbibitaw sa Santiago, Tuguegarao. Yan. Tingnan lang natin kung ano mangyayari sa atin sa paparating na Sunday. Yan. Pero bago natin abangan sa Sunday yan, sa Santa Ana, siguro mga alas 2, alas 3 ng datingan ng Santa Ana eh. Ito muna. Sa fundraise muna natin ito aabangan. Yan. Mukhang maganda yung maganda yung condition ni Vicente Ngo. Yan. Tingnan natin kung anong mangyayari. Pero bukas i-update ko rin kayo sa Sabado para makita natin kung ang kondisyon ni Vicente Ngo. Pero mamaya magbibideo rin ako dito. Pag kinarga ko sa TGRC, main ng Mexico area. Yan.